Okay, magandang magandang araw sa inyong lahat at welcome sa ating YouTube channel. At dito na naman tayo guys sa ating panibagong vlog. So ito guys, try lang natin to kung maganda na bang resulta nito. <laughs> Kung pasensya na kayo, hindi na tayo naka bike tour kasi kulang tayo ng ilaw panggabi. Kasi mahirap kasi magbiyahe paggabi, wala tayong ilaw, no? So kumusta kumusta ang lahat, no? At sa hindi pa natin umpisahan, like and share, siyempre subscribe my YouTube channel. Itong content na to ngayon guys, itong vlog natin, no? Wala tong sponsor, wala akong nirecommend na tawag nun, mga produkto, no? Wala, as in wala. Ang inano lang natin nito guys, mag-food testing tayo, katulad nito, no? Wala tayong sponsor dito guys, at wala din tayong pinopromote na ano, pagkain, no? Ang atin nito, testing lang natin kung ano ang lasa, ang difference, no? Yon. At saka ito, tawag to, Chippy, no? At saka itong Wisi. Titesting lang natin guys kung ano ang mga lasa nito, no? Kasi yung iba nito, di ba, pagdating sa inuman, ginawang pulutan, no, ito, saka ito. Titesting natin guys kung ano ang diferensya nila sa tatlo na ito, no? At may rekomenda ba natin doon sa mga yung kumakain sa mga Pinoy snack, no? Ito Pinoy snack ito eh. So, yun. At umpisa natin guys. So, ulitin ko, wala tayong pinopromote dito guys, no? At saka isa pa, wala tayong anong ano nito, pa produkto. Unahin natin to guys, tong meron tayo itong Nova sweet chili to guys. So ibig sabihin maanghang. Ito naman Chippy barbecue flavor, no? So ikumpara natin ang kanilang mga lasa. Tsaka ito Wisi Crown spicy flavor. So maanghang din. So itong Nova at saka ito maanghang. Ito naman corn chip. No, wala siya nakalagay dito guys na maanghang ito, no? Pero try din natin. So let's go. Unahin natin to guys. Sa amoy pa lang niya guys, parang alam mo na, sili, di ba? Amoy sili. So, unahin natin. Ito isa.
Ang lasa niya guys, ano, yung matamis-tamis siya na maanghang, no? Alam ko naman na yung iba nito nakatikim na nito, no? Ang atin lang nito, magkuha tayo ng reaction, no? Ito lang, ano siya, maanghang. Tapos, ano pa? Ano siya guys, cheese, maraming cheese, tapos matamis siya. So, at the same time, yun nga, sinasabi ko, maanghang. So ito, ang ano ko nito, masasabi ko nito, kung ikaw mahilig sa anghang, okay to sa'yo, no? Kung ikaw mahilig sa anghang. Sa mga pulot-pulutan, ito, maganda rin ito. Ito nga sinasabi ko guys, wala tayong pinopromote dito, pero test lang natin, no? So, ano siya, tawag nun, yun nga, manghang, tapos maano sa cheese, tapos malutong. Yun. Malutong siya na ano. Yun nga lang, manghang. Hindi pwede dito sa mga bata. So ito, ang sunod, Oishi. Manghang din ito guys. Oishi Crown Chicken Cracker. Spicy flavor. So ito, sili, tapos ano, sugpo. Try natin guys kung ano ba talaga. Ano, yung amoy na guys, ano tawag nun? Ano siya sa itong sugpo, no? Tawag to uwang sa Bisaya. So tikman na natin guys. Yan, oh. Manghang din. Tapos sobrang lutong niya. Tapos medyo maalat. Ito siya guys, matamis, no? Matamis siya. No ba? Ito naman, Oishi, maalat siya na maanghang, no? So, ano din, marami siyang cheese. Sarap din. Magpulutan. May ano lang. Ang ano nito, maanghang na maalat, na parang maraming cheese din. Yun, sa inyo nga, maanghang, no? Maanghang. Itong dalawa, maanghang. So, ito naman. Ayan. CP.
<coughs> Ano na nga? Barbecue flavor corn chip. Ito naman siya, hindi ko alam kung maanghang to siya, pero palagay ko hindi ito maanghang. Pula lang yung lagyanan, pero di siya maanghang. Ito na guys. Ano siya? Hindi siya maanghang guys, no? Ito, hindi siya maanghang. Sa malutong. Saka maliliit yung ano niyo. Ah, maliliit. Ang ano lang, parang maalat. No? Ano siya guys? Maalat siya. Maalat siya na parang na-overcook, parang ganun. Parang sunog. Parang ganun. Hindi siya mga anghang. Ano siya yung tawag nun? Puno siya ng flavor na cheese. Oh, yun. Ito siya, kung hindi ka mahilig sa anghang, pwede ito sa'yo. Pero ikaw mahilig ka sa anghang, Rice, yan. Spicy flavor, Nova, sweet chili, yan. Pwede kito pampulutan, pero hindi to pwede sa mga bata guys. Oh, yung mga bata na ano na nga, hindi to pwede. At saka ito. At saka ito, hindi na, ano naman to guys talaga, yung itong tatlo na ito, hindi to pwede sa mga bata, no? Baga, ano tayo sa mga bata. Yan ang ano, tuloy tayo. Ito siya, pwede ito siya sa mga malalaki, mga bata, yan. Ulitin ko dito guys, wala tayong sponsor dito, wala tayong promote na produkto ang sa atin. Nagre-reaction lang tayo, no? Saka ito, maanghang. Anghang nito, pwede siya pangpulutan. Yan, oh. Try pa natin. <laughs> Maanghang siya, malutong. Maanghang siya pangpulutan, pwede. No? Kahit itong Nova, matsis siya, matsis. Malutong din. Ano siya? Sweet. Matamis siya, matamis. Ito naman, maalat. Ito, matamis. No? So, ayun. Yun na ang masasabi ko nitong tatlo na to guys.
No? Ito hindi maanghang, itong dalawa maanghang, no? Tulad na sinabi ko, wala tayong pinopromote ito na produkto. Yan. Ito siya guys. Tinetesting lang natin yung lasa ng ganitong mga Pinoy snack, no? So siguro ano tayo ng ito guys, ang masasabi ko nito, lahat naman tayo talaga kumakain nito, no? Ang masasabi ko lang, yun nga, yan ang masasabi ko lang nito. Siguro kung iskuran ko to guys, mga 1 to 10, siguro nasa mga ano lang, 7, mga 7 lang ako nito. Sobrang anghang ako, hindi ako mahilig sa anghang eh. Sobrang anghang. O, hindi naman sa sobrang anghang talaga, kaya pa naman, no? Masarap din siya pang snack. Ito, malutong siya, tapos maalat lang, no? Ito may sakit na <laughs> ano, huwag masyado nito, no? At saka lahat naman din tayo, depende sa lasa ninyo guys, no? So yan, ang ma-score ko na lang din dito guys, siguro sa 1 to 10, 6. Tapos ito, chippy. Ang maano ko nito guys, barbecue. So parang lasang barbecue din siya, kaso lang parang, di ba, parang sunog, parang ganon, binabarbecue. Parang ito na siya guys. Tapos ano siya, machis din siya. Yan. So, 6 din siguro ang score ko nito. Oh, yun lang. At tatlo na ito, no? Tatlo na ito ang masasabi ko, pwede na. Pang merienda, pang snack, no? Mga Pinoy, ito ang mahilig natin. So sa mga inuman, ito. Pero yun nga, tulad na sinabi ko, wala tayong sponsor dito, wala tayong recommend na produkto. Ito lang, content lang ito natin, no? So, yun. At hindi pa natin tapusin itong vlog na ito guys, like and share, siyempre subscribe my YouTube channel. At siyempre, kung gusto pa ninyong mga ganitong content guys, like and comment lang kayo dyan sa baba, no? Kasi parang para maiba na naman tayo guys ba, no? So hanggang dito lang guys, at maraming maraming salamat. At hanggang sa sunod. Bye bye!